So magandang araw muna, panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo ngayon. So lumuwas tayo ng bayan ngayon dahil nag-update tayo sa Alrajhi kanina. So tapos na tayo mag-update. Ang haba ng pila, hindi ako nakapag-video sa loob dahil nasa loob tayo ng bangko. So sa Ramadan ngayon, uh, limited lang yung time ng mga offices. Dumating tayo kaninang umaga dito ng uh, nine A M pas. Natapos tayong mag-transaction dun sa bangko, mag-update ng ating beneficiary is about uh, two hours kasi uh, narong pin pa ako ng two times. So hinintay ko yung ano, yung Pilipino nag-assist. Sabi ko bakit ako na wrong pin ng two times, eh, tama naman in-input ko. Yung pala magsisend ng S M S sa'yo yung ano, yung bangko. Eh, nag-create agad ako ng new pin. So ayun, ah, nagdalawang attempt ako, ikatlong attempt ko, mabablock ng A T M ko at papalitan na. So another hassle na naman yun. So ayun, nagpa-assist ako doon sa isang Pilipino doon na taga Alrajhi din. So ayun, naka-withdraw na tayo, saka nakapag-remit na tayo ng pera sa Pilipinas. So yung mga inutangan ko dyan sa Pilipinas, ayan na, nandyan na yung bayad ko. <laughs> So ayun. So actually nag-absent tayo sa trabaho ngayon dahil nga dito lang sa padala na to. So wala tayong kita ngayong araw dahil Ramadan ngayon, ang hirap nga mag-remit, ang hirap mag-update. So ayun, nandito lang tayo sa Alkhobar, wala tayong makainan dahil Ramadan ngayon. Uh, two o'clock, uh, back to camp na tayo.
So grabe ang init ngayon dito. Ang galing ako dun sa mall, nakatingin ako ng makakain, kaya lang ang mahal naman. Sabi ko, okay na lang, may reserve food naman kami dun sa camp ngayon, pag-uwi namin. So sa camp na lang tayo kakain. So lakad na tayo, papunta na tayo sa bus terminal kung saan nakapark yung bus namin. Dahil two o'clock uh, departure natin papunta ng camp. So nasira na yung headset natin. Uh, bumili tayo ng headset. Ayan oh. Binili natin ngayon. Uh, it costs uh, seventy-five uh, riyals. So small amount lang dito yon. So hindi pwedeng wala akong ano, hindi pwedeng wala akong headset dahil uh, nakaka-istorbo sa ka-roommate natin pag manonood tayo ng uh, video feed sa Facebook and YouTube. So kaya bumili ako. So hindi man lang tayo nakapag-vlog ng magandang spot dito sa Alkhobar dahil yung oras natin napaka-limited. Dahil yung bus natin uh, two P M departure papunta ng camp. So anyway, by next time sana makapag-vlog tayo ng maayos dito sa Alkhobar. Hindi yung lagi tayo nagmamadali. Tulad kanina, nataranta talaga ako dahil yung A T M ko, narong pin ako two times. Alam naman natin pa naka three times na time ka na, wala na, block na yung A T M mo, tapos kailangan mo na uli mag-request ng bago. So napakainit ngayon dito sa Middle East na kasi summer na rin. Ito ang nakakainis na dito sa Middle East talaga. Pagdating ng summer, talagang paiinitin ka. Pati ulo mo paiinitin. Tapos pagdating naman ng taglamig, palalamigin ka talaga kahit saan ka magtago. <laughs> So ayun, uh, dahil sanay naman na tayo dito sa Middle East. So ayun, eh, tiis-tiis lang tayo. Ganito ang buhay talaga dito sa ano sa Middle East, lalo na sa Saudi. Pero may mga part ng Saudi like Jeddah area, uh, ang klima niya parang Pilipinas lang. Pero some part of Saudi, uh, mostly talagang uh, makakaranas ka ng sobrang init, uh, sobrang lamig pag winter naman. So medyo tumaas ang palitan ngayon kasi nung nakaraang araw, uh, nung katapusan nung sahod namin, uh, yung iba kong mga kasama nagpadala online, ang palitan lang yata is nasa fourteen point fifty below pa. So ngayon, uh, after one week, uh, nasa fourteen point eight seven na ang palitan sa bank to bank. Mas mataas pa sa mga sa mga pick up like Cebuana, Palawan, L B C, nasa fourteen point nine zero. So alam naman natin na bilang O F W, uh, mahalaga para sa amin yung mataas ang palitan para malaki-laki yung makobra. Malaking tulong yun sa mga sa family expenses natin.
So ayun, uh, hintay-hintay lang tayo sandali dahil pauwi na tayo ng kampo ulit sa Hyundai Jafurah Camp. So napaka layo ng kampo namin dito sa bayan. Uh, nasa eighty kilometers per hour lang ang takbo talaga ng bus. So, inaabot kami ng dalawang oras at kalahati, minsan uh, almost three hours. So yun, uh, ang layo namin. Pero tiis lang. So ito yung kapalaran natin to, ito ang nadatan natin dito eh. So tiyaga-tiyaga lang. So ayun, uh, pasok na tayo sa bus dahil uh, bukas na rin. Uh, doon na tayo mag-standby uh, dahil may aircon naman. Kaya para makapahinga na rin tayo. O, tayo, tirik na tirik ang araw oh. Woo! Init sa Alkhobar. Ito yung bus namin. Yan. It's hot. Init.
A few moments later.
So ayan, kararating lang natin. Galing tayo ng bayan. Umalis tayo kanina sa opisina ng mga before seven A M Ngayon, nag-arrive tayo ng camp na Past four na ng hapon. So dalawang oras at mahigit yung biyahe natin. Ang bagal pa ng bus ngayon. So ayun, nandito na tayo sa camp. So lakad lang tayo papunta sa room. Ah, wala pang gaano mga tao ngayon dahil nasa trabaho pa. So umabsent lang tayo ngayon para makapag-remit sa Pilipinas. Dahil naghihintay na yung mga taong inutangan natin. So ayun, kailangan natin magbayad on time. So hanggang dito na muna yung vlog natin. Ah, at uh, pagdating natin ng room, pahinga muna tayo. So see you on my next vlog. At kung napadaan ka sa channel ko, hindi ka pa naka-like, comment, subscribe, do it now. Thank you for watching.